<clears throat> Guys, magandang gabi. Ayan na, umuulan na dito. At simula kanina umaga, medyo nag-ambon-ambon yan. Ngayon, medyo lumakas-lakas na oh. Kaya mabuti na lang yung mga tao nandiyan pa rin. Ayan. Ingat po tayong lahat. Lalong-lalo na po yung mga kababayan natin dyan sa Puerto Princesa, Palawan, sa Mindoro na binaha. Ingat po tayong lahat dyan, mga idol. Ayan. At saka dito sa lugar ko, sa lugar namin sa Romblon, mag-ingat po lahat ng mga kamag-anak ko dyan. Ayan, nandito tayo sa ngayon sa ating gulayan. Kahit maulan, sige, tuloy, laban. Laban ang buhay, hanap buhay. Tuloy lang ang hanap buhay para <clears throat> makamit natin ang ating mga pinapangarap. <clears throat> Ayan, no? Lumalakas ng lumalakas yung ulan natin ngayon. Ingat po ang lahat. <sighs> Lalong-lalo po yung mga galing sa trabaho dyan. Mag-ingat po kayo dahil maulan. At saka sa lahat po sa bina sa Puerto Princesa, Palawan, Mindoro. Mag-ingat po tayo lahat mga idol. Dahil dito sa ulan na to. Wala oh. <clears throat> Yan, hindi tayo nakabili ng maraming gulay kasi Lunes ngayon, medyo matumal. Saktong-sakto lang. Yan, sa isdaan natin, oh, at medyo marami pa. Ayan, ingat po kayong lahat. Shout out po sa inyo. Ingat po sa mga ano dyan, dahil maulan. <clears throat> Sa iba, walang kaulan-ulan. Dito, maulan na. Ayun mga kahamog, pakishare ng aking video. At sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe na lang. Ayan. Araw-gabi, dito tayo sa ating gulayan. Saging. Medyo maulan dito sa amin. Medyo humina na rin. Pa-subscribe na lang po. Pa-subscribe na lang ang aking YouTube channel. Uh, suportahan niyo ako. Pakishare na rin para maraming makapanood ng aking mga video.
Marami tayong gulay ngayon. Naulan na ulan. Ingat po ang lahat sa ulan. Lalong lalo na po sa mga probinsya. Kaya maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat.